Aries, ngayong araw, ang kulay gold ang magdadala ng magandang daloy ng enerhiya sa iyong buhay. Ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay, yaman, at pagpapahalaga sa sarili. Maaring may pagkakataong dumating upang ipakita ang iyong kakayahan at galing. Huwag matakot sa hamon dahil may kakayahan kang lampasan ito at makamit ang iyong mga pangarap. Mga numero ng kapalaran, number 36 at number 21, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang kulay gray ang magiging gabay mo sa araw na ito. Ang gray ay sumisimbolo ng katalinuhan, pagiging organisado, at kakayahang magdesisyon ng maingat. Maaring may sitwasyong mangailangan ng iyong pagiging mapanuri at praktikal na pag-iisip. Maging maingat sa bawat hakbang upang maiwasan ang pagsisisi sa bandang huli. Mga numero ng kapalaran, number 19 at number 25, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang kulay pink ang magpapalakas ng iyong enerhiya sa araw na ito. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal, pagkakaunawaan, at kabutihang loob. Maaring magkaroon ka ng pagkakataong mapalapit sa isang mahal sa buhay o makamit ang kasagutan sa isang bagay na matagal mo nang iniisip. Gamitin ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya upang mapanatili ang balanse sa iyong paligid. Mga numero ng kapalaran, number 20 at number 29, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang kulay black ang magbibigay sa iyo ng lakas at proteksyon. Ang black ay sumisimbolo ng misteryo, kapangyarihan, at pagiging determinado. Maaring may matuklasan kang bagong impormasyon o pagkakataon na makakatulong sa iyong mga plano. Mag-ingat sa mga taong may inggit at tiyaking hindi ka basta-basta magpapadala sa mga hindi tiyak na bagay. Mga numero ng kapalaran, number 3 at number 25, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw, ang kulay blue ang magiging gabay mo. Ang blue ay sumisimbolo ng katotohanan, kalayaan, at malalim na pag-unawa. Maaring ito ang tamang panahon upang bumuo ng bagong ideya o magpahayag ng iyong saloobin. Magtiwala sa iyong sarili at huwag magdalawang isip na ipakita kung sino ka talaga. Mga numero ng kapalaran, number 14 at number 22, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Virgo, ang kulay green ang magbibigay ng tamang direksyon sa iyong araw. Ang green ay sumisimbolo ng kaseryosohan, disiplina, at pagiging matibay sa anumang hamon. Maaring ito ang tamang panahon upang ituon ang pansin sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Patuloy na magsumikap dahil malapit mo nang makita ang bunga ng iyong pagsisikap. Mga numero ng kapalaran, number 17 at number 29, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang kulay silver ang magdadala sa iyo ng inspirasyon ngayong araw. Ang silver ay sumisimbolo ng kakayahang umangkop sa pagbabago, intuitibong pangunawa, at koneksyon sa espiritualidad. Maaring may matuklasan kang bagong landas na magbibigay ng direksyon sa iyong hinaharap. Huwag matakot sa pagbabago, dahil ito ang daan patungo sa mas magandang hinaharap. Mga numero ng kapalaran, number 11 at number 26, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang kulay maroon ang magiging swerte sa iyo ngayong araw. Ang maroon ay sumisimbolo ng lalim ng emosyon, katatagan, at tapang sa pagharap sa mga pagsubok. Maaring may mga bagay na kinakailangan mong ipaglaban o desisyon na dapat mong gawin ng may paninindigan. Maging matatag at huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin. Mga numero ng kapalaran, number 33 at number 15, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang enerhiya ng kulay orange. Ang orange ay sumisimbolo ng sigla, kasiglahan, at positibong pananaw sa buhay. Sa araw na ito, maaari kang makatagpo ng bagong oportunidad o makaranas ng tagumpay sa isang bagay na iyong pinagsikapan. Gamitin ang iyong likas na pagiging masigasig upang mapanatili ang magandang daloy ng swerte. Mga numero ng kapalaran, number 10 at number 23, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang kulay green ang magiging gabay mo ngayong araw. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan, kapanatagan, at paglago. Ito ay maaaring magpahiwatig ng magandang balita pagdating sa pananalapi o isang bagong simula sa larangan ng trabaho. Pairalin ang tiyaga at pagpapahalaga sa seguridad upang mas mapalakas ang iyong pundasyon sa buhay. Mga numero ng kapalaran, number 9 at number 30, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Aquarius, ang magpapabuti sa iyong araw ay ang lakas ng kulay yellow. Ang yellow ay simbolo ng talino, komunikasyon, at pagiging bukas sa pagbabago. Magiging mahalaga ang iyong kakayahan sa pakikipag-usap sa ibang tao upang makuha ang tamang impormasyon at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Maging alerto at gamitin ang iyong likas na katalinuhan upang mas mapadali ang iyong mga gawain. Mga numero ng kapalaran, number 25 at number 19, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang kulay white ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at proteksyon. Maaring may mga emosyonal na pagsubok kang haharapin, ngunit ang pagiging bukas sa pagpapatawad at pagmamahal ang magpapagaan ng iyong pakiramdam. Bigyan ng atensyon ang iyong emosyon at huwag ipagwalang bahala ang iyong sariling pangangailangan. Mga numero ng kapalaran, number 30 at number 27, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.